So ayan na nga guys, for today's video ay makikita nyo naman sa ating screen na nagluluto tayo ngayon ng gabi or ginataang lain. So tara, samahan nyo kami sa aming adventure for today. Let's go! So ayan na nga guys, for today's video ay mangunguha kami ngayon ng gabi or lain. So tara, samahan nyo kami ng aking kapatid na si Pinggoy. Let's go! So ayan, nandito na tayo guys. Ayan oh, may nakita na tayong gabi o lain. Ayan na. Andun sa kabila yung iba. Ayun. May kutsilyo dyan ah, gamitin mo pamputol. Gusto mo yan, madagta. Ayan, nag-uumpisa na manguha yung kapatid ko. Siyempre, dapat manguha rin ako. Sarap maligo dito, ang linis ng tubig oh. So dati nung maliliit pa kami, ah, doon sa bandaron, ah, naglalaro kami dyan, nagtatakbuhan kami dyan, dyan kami naghahabulan. Ayan, malawak na parangan na yan. Kunin pa ba natin yung tangkay? Kaso mahirapan tayo mag, magbalat ito. O, di ba? Medyo struggle ng konti bago tayo makakuha ng pang-ulam, makadilensya. So kagandahan lang dito, syempre, makakatipid tayo. At saka kapag gusto mo nang kumain ng gulay, meron ka makukuhanan. Ang dami pala ano, sakto no, maliliit pa. Hindi pa siya magugulang yung dahon. Dito natin lalagay yung ating mga nakuhang gabi. Ayan. So dito sa baba marami pa rin. Kung makikita nyo dito, merong ano, uh, violet yung tangkay. So dito kasi itong tangkay na to, itong klase ng gabi na to ay makate. So kailangan ay yung magluluto nito talaga ay mga veterano na o biyasa para hindi makate yung pagluluto. Meron kasi ditong uh, technique o paraan para hindi kumate yung gabi. Yung kinukuha namin pala ay yung puti. Kasi ito talaga yung magandang lutuin. Hindi ito makate. Ayan. Sama na natin yung tangkay para may may makunting ano, pamparami. Malalaki na to, hindi na to, magulang na to. Ito medyo mura pa. Ayan. O, di ba? Marami na tayo nakuha.
Ayun, medyo marami-rami na rin kami nakuha. So kukuha pa rin kami ng mas marami para mabigyan din yung aming mga kamag-anak at kapitbahay. Dahil mabait tayo o generous tayo. So dalahan na lahat. Pati kamag-anak ay meron din. Di ba? So ayun, nakata tayo ng kumpulan ng gabi. Ayun oh. Ayun, makita nyo, ayun oh. Ganda ng, di ba ganda? Nung maliliit pa kami, dito kami naglalaro sa parang-parangan na to kung tawagin. Ay parang-parangan. Dito kami naghahabulan. So ayun, makikinig nyo rin yung background natin, no. Talagang nature. Ang daming ano, ibon. So ayun oh, nakakuha yung kapatid ko. Ano? Hindi naalog. Ayan, naalog. Alogin mo. Ayan, pwede na yan. So nakakalog. So ayan, nakadalawa na tayo. Ano pa oh. Ayan, din yung tatlo. Meron dito. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos ito pa. Ayan oh. Yun. Ayos. Ipanggata na tayo. Ayan. May nakalog. So pwede yan. Ito pa isa oh. Diba? Biyaya ng kalikasan at biyaya rin ng may-ari ng niyugan. <laughs> Yari tayo nito. Ayan, marinig nyo nakalog. Kaso hindi siya ganun kalakas ang kalog. Ayan. Ah, sobrang init. Kita nyo, pawis na pawisan na kami. Ayan. Ito. Ito maganda kasi ito yung tuyo na to. So maraming, maganda yung gata na makukuha dito. Ayan, mapakinggan nyo. Lakas ng kalog. So ayan oh. Lagyan namin ng tangkay para madaling bitbitin. Tapos pagtatali-taliin to. Pauwi na kami at magluluto naman. Hindi, magtatapos pa rin ang niyog. So ayun, natatanaw na yung bahay namin. Ayan na, andito na kami. Ayan na yung bubong. So, ayan, malapit na kami.
So ito yung bahay ko, yung ano, yung kulay pula. And then ito naman yung bahay ng nanay namin. So ayan, dito na kami. Ito na nga pala yung nakuha namin gabi kanina. Ito lang muna isa. Tapos, so ayan guys, uh, dahil marami yung ating nakuhang gabi kanina, ulain. So bibigyan natin yung ating tiyahin na uh, ating kapitbahay. Tara, let's go. Ses!